Panghuli, zaman. Kung kailan niya ginawa, doon mo rin gagawin. Halimbawa, pagpa-fasting. Nagpa-fasting ka every Friday. Nagpa-fasting ka every Friday. Hindi yung ginawa ng propeta sa time na every Friday siya nagpa-fasting. Pero kung nagpa-fasting every Monday, every Thursday. So, yung panahon na yan na ginagawa mo, ginawa ng propeta sallallahu alayhi wasallam. Pero kung magpa-fasting ka sa araw na hindi niya tinuro sa'yo, bid'ah. Kaya dapat, lagi natin maunawaan to. Si Abdullah bin Mas'ud, tinawag siya ng isang sahaba, si Abu Musa al-Ash'ari. Sabi niya, mayroon doon mga tao sa masjid na sabay-sabay mag-tahlil, takbir, tahmid. Sabay-sabay sila, la ilaha illallah, la ilaha, pero sabay-sabay. Tapos magsabi ng alhamdulillah, sabay-sabay, may leader pa. Hallilu mi'a, kabbiru mi'a, hamidu mi'a. So, sabay-sabay silang nag-didikir. So, dumating si Abdurrahman bin Auf. Ay si Abdullah bin Mas'ud. Sabi niya, itigil niyo yan. Sabi ng mga tao sa masjid, pinipigilan mo ba kami, ya Abdurrahman, sa isang uri ng ibada? Masama bang magdikir o hindi? Hindi, hindi masama. Biruin mo, mag-alala ka sa Allah. Subhanallah, alhamdulillah. Hindi masama. Pero ang paraan nila, hindi sa paraan na tinuro ng propeta. Kayfiya, ang nalabag niya, kayfiya, doon sa binanggit ko kanina, yung paraan. Kaya, pinagsabihan sila ni Abdurrahman bin Auf. Ano sabi nila? Kasi may taong gumagawa ng bid'a, ang intention niya, lagi niyang sasabihin sa'yo, bakit bawal ba ustad magpakain? Birthday ko naman. Di ba? Kumbaga yung intention niya, mabuti, masama. Mabuti. Pero, anong nasalungat niya? Pamamaraan. Kaya, ipagbabawal natin. Kaya yung intention mo na yan na mabuti, violation. Kaya itigil mo yan. Kaya sabi nila, Ya Aba Abdurrahman, pinagbabawalan mo ba kami na umalala sa Allah? Hindi ko kayo pinagbabawalan na umalala sa Allah. Maganda naman ang intensyon namin dito. Nagbibilang kami ng kabutihan. Sabi niya, bilangin niyo kasalanan niyo. Wakam, ito yung sikat na sinabi niya, wakam min muridil khairi lan yusiba. Hindi lang iilan sa naghahangad ng kabutihan pero hindi tumutugma. Mabuti ang intensyon pero kida-kida. Anong halaga ng mabuti? Walang halaga ang pagpapakain mo. Walang halaga ang fasting mo. Walang halaga ang pagbibigay mo ng zaka kung hindi alinsunod sa ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Si Sa'id bin al-Musayyab, isa sa mga tabi'in, pagkatapos ng Salatul Fajr, may lalaki siyang nakita, nagsasala ng dalawang raka after Fajr. Pagkatapos siyang tumayo, magdagdag na naman. Pagkatapos siyang tumayo, magdagdag na. Sabi ni Sa'id bin al-Musayyab, <clears throat> sabi niya, tigil mo yan. So, nagalit yung lalaki. Sabi niya, bakit mo ako pinagbabawalan? Bawal ba magsunna? Hindi. Hindi, di ba? Kung titingnan mo, hindi bawal magsala. Bakit bawal ba? Kaya lang, ang problema, oras na naman.
Yung zaman. Yung oras na nagsusunna siya, oras na pinagbawal ng propeta sallallahu alaihi wasallam na mag-sunna. Ang violation, hindi lumalabas anim. Ang violation niya, yung zaman. Kaya sabi niya, tumigil ka magsala ng dalawang raka. Sabi niya, parurusahan ba ako ng Allah? Ayu'adhibunillahu bi salati. Parurusahan ba ako ng Allah dahil nagsasala ako? Ano sabi niya ni Sa'id bin Musayyab? La. Lakin yu'adhibuka Allah bi mukhalafatika ala sunnatihi. Parurusahan ka ng Allah dahil sumalungat ka sa sunnah ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Naintindihan? So ibig sabihin ang intensyon natin hindi sapat sa pagsamba sa Allah. Kinakailangan alinsunod sa sunnah ng propeta sallallahu alaihi wasallam yung gagawin natin para ito ay tanggapin ng Allah. Hindi sapat yung ikhlas. Kaya yung naninuno natin, ang nakuha lang nila, ikhlas. Pero yung mutabaa, hindi nila nakuha. Kaya kinakailangan sa pagsamba, ikhlas at mutabaa. At mutabaa, makukumpleto lang sa anim. Kaya nga sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalalah. Sabi